Hinangaan at pinagkaguluhan ng taglay na ganda ni Kai Montinola, isa sa mga muse sa Star Magic All-Star Games ngayong taon. Aba, parang dumaan ang isang reyna sa court. Sa bawat hakbang niya sa loob ng venue, hindi mo maikakaila ang presence at confidence ni Kai. Suot ang kanyang eleganteng outfit at simpleng makeup na lalong nagpatingkad sa kanyang natural beauty. Talagang head-turner. Maraming netizens at fans ang hindi napigilang humanga sa kanya. May nagsabing para siyang beauty queen, habang ang iba naman ay nagtanong kung artista na nga ba siya dahil di raw matatawaran ang karisma. Hindi rin nagpapahuli ang kanyang grace at aura na bumagay sa athletic and fun spirit ng All-Star Games. Sa gitna ng kasiyahan at friendly competition, si Kai ang nagsilbing muse na hindi lang pampaganda ng event, kundi inspirasyon din sa maraming kabataan. Mukhang unti-unti nang napapansin si Kai sa mundo ng showbiz. Sa taglay niyang ganda, charm, at confidence. Baka ito na nga ang simula ng mas marami pang opportunities para sa kanya. Kayo, agree ba kayong bagay si Kai Montinola sa spotlight? Sabihin nyo ang thoughts nyo sa comments. At kung gusto nyo pa ng updates sa mga rising stars, all-star events, at mga nakakatuwang celebrity moments, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na to.